Mga kabikir, magluto tayo ng malambot na tinapay sa kaldero. Sa mga walang oven at sa mga baguhan, panoorin nito mga kabikir, napakadaling gawin lang. one fourth kilo recipe lang ang gagawin natin ngayon. Malambot at masarap na tinapay. Ang masarap ang merienda ito mga kabikir. Sa mga baguhan at sa mga walang oven, ah, panoorin ito mga kabikir. Ah, umpisahan na natin. Ito ang mga ingredients. one half cup water, one teaspoon yeast, three tablespoon sugar. Ang asin natin, one half teaspoon. Maglagay lang ako ng one fourth cup skim milk. Haluin lang.
Pagkatapos ilagay natin one and three fourth cup bread flour. Haluin. Maglagay din tayo ng one eighth cup margarine. Tuloy lang ang paghalo mga kabikir. A five minutes ko itong mix. At pagkatapos ko itong ma-mix mga kabikir, pinapaalsa ko ito ng isang oras bago ko pinutol. Ay ito, cut lang natin, isang oras na. Palabasin lang muna ang hangin bago natin putulin. Ah, depende sa gusto natin putol mga kabikir. Sa pagpigura, ganito lang mga kabikir, oh. Pabain lang ng konti, ah, pahira ng margarin, tapos i-roll. Pagkatapos palsahin ng isang oras o hanggang madoble ang laki. Bago lutuin, pahira ng itlog or gatas mga kabikir. Maglagay lang ng patungan sa ilalim ng kaldero saka natin ilagay ang ating tinapay. ten to fifteen minutes maluto ang ating tinapay. Ah, ito luto na mga kabikir ang ating ah, masarap at malambot na tinapay. Subukan niyo ito mga kabikir. Ito na ang finished product ng ating malambot na tinapay. Sa mga mahilig magluto-luto ng tinapay na walang oven, ah, walang problema, magluto tayo ng tinapay mga kabikir sa kaldero lang o sa kawali. Sa mga baguhan na gustong gumawa o sumubok, ah, gumawa lang muna kayo ng one fourth ah, recipe mga kabikir tulad ng ginawa ko. Kapag mamaster nyo na, ah, pwede na kayong gumawa ng maramihan mga kabikir. Ah, mga kabikir, sana nagustuhan nyo ang ah, recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Itong isa na namang ah, malambot at masarap na tinapay na niluto natin sa kaldero. At maglagay lang ako ng ah, recipe nito sa title o di sa comment section mga kabikir para pagka gusto kayong gumawa, ah, pagkatapos nyong manood ng video, ah, kopyahin nyo na lang ang ah, recipe. Ah, mga kabikir, lalo na sa mga walang oven, ah, abangan nyo pang iba ko pang mga recipe. Ah, marami pa tayong mga recipe na ah, niluto sa oven na lutuin natin sa kaldero at sa kawali mga kabikir. Dahil alam ko na maraming ah, walang oven na nanonood sa atin na gustong gumawa din ng ah, tinapay. Ah, mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panunood, sa pag-share sa aking mga video, ah, mga followers, mga viewers, at sa lahat ng ah, nakapanood sa mga video ko. Maraming salamat sa lagi niyong suporta. God bless sa ating lahat mga kabikir.